Pagkatapos kong ma-videohan yung kumakain na iguana na green, nakita ko itong dalawa na ito sa taas. Yung kahoy na yan, nasa loob siya ng cage. Umakyat sila, hindi ko alam kung paano, pero nung nakita ko sila, nasa taas na sila. Tapos parang nag-aaway sila or nag-uusap sila. Hindi ko talaga alam. Pero nagtutulakan sila. May masyadong ano, siguro yung, yun oh. Yung babae siguro dito is si green iguana. Tapos lalaki siguro si brown. Mapanakit itong si green eh. Parang tinutulak niya, gusto niyang malaglag si brown. Tapos makikita mo, nag-ano, nag-open yung mouth niya. I don't know kung ano talaga <laughs> yung sinasabi niya dyan. Yan oh, kumakapit pa rin si brown kasi ayaw kanyang malaglag. Pero tinutulak talaga siya ni iguana, green iguana. Galit yata si green. Yun na. Ganyan sila mag-usap o nag-aaway talaga yan sila. Pero kapit pa rin si brown. Parang tapos ano, kita niyo yung si brown, parang inaano niya sa, inaalo niya sa likod si green. Kaso nga lang, parang galit pa rin si green talaga. <laughs> Parang babae lang na si brown, inaalo siya ni... Si brown ang lalaki. Inaalo niya si green. May bird dyan. Bilib ako dyan sa bird na yan. Hindi siya umaalis. Nahirapan ako kasi ang taas. Tapos nga yung mga may ano, may, may wire. Yan. Nag-uusap sila. Tungod-tungod damot. Ako nami. Tungod-tungod ang Ilocano. Gusto niyang kainin si brown. Kinakagat niya kasi. Nakakatuwa silang panoorin.